Hi mga water sign, ito po ang ganap sa inyo. Sa June ten hanggang June sixteen, ito po ay one week reading. Bahala na po kayo makaresonate o hindi. Ang water sign po ay tatlong zodiac sign. Ito po ay Scorpio, Pisces o Cancer. Guys, meron akong nabalitaan na itong content ko, itong YouTube ko, may naninira. Ayan. Makikita nyo naman yung pagbabago eh. Kasi may naninira nga. Kung sino man yan sila, ayan, may balik sa kanila yan. Yung taong mga yan na naninira. Kung paano nila siraan ang aking YouTube, sisiraan din yung meron, kung ano meron sila na pinagkukuhanan nila ng kaperahan, source of income nila, sisiraan din ng ibang tao yan. Yan, kung anong ginagawa nila, yun lang din ang balik sa kanila. Ayan, kaya mas maganda wag nang gumawa ng masama sa iba, wag nang manira, kasi pwedeng bumalik sa kanila yung paninira nila. Ayan, so simulan na po natin. Nagkakaproblema ako ngayon sa aking YouTube. Ayan, sa mga taong naninira dyan, sisiraan din kayo, kaya tumigil na kayo. Sisiraan din yung kung ano man yung source of income nyo. Simulan na natin. Ano ang ganap sa mga water sign sa June ten hanggang June sixteen? Ano ang ganap sa mga water sign sa June ten hanggang June sixteen? Bababa ang iyong moral, water sign, sa June ten hanggang June sixteen at mangangailangan ka ng moral support. Mag-ingat ka rin sa aksidente na pwedeng mangyari sa'yo. Kasi may meron kang pag-travel dito. Mukhang isang buntis. Isang buntis ang maring bumiyahe, mag-travel. Meron itong pupuntahan maring sa mm, bagong business deal. O dahil sa nakabili siya ng bagong bahay o lilipat ito ng bahay.
Isang buntis na water sign, Scorpio, Pisces o Cancer. At maring sa pag-travel niya, bumaba ang kanyang moral at mangailangan siya ng moral support. Maring magka-problema siya. Pinag-ingat din siya sa aksidente na pwede mangyari sa kanya. At maging malinis siya sa katawan dahil ma- maaaring magkasakit siya sa June ten to June sixteen. Huwag din siyang gumawa ng masama sa iba para hindi siya malasin at makarma itong buntis na ito. May buntis kasi rito. Pero kung hindi buntis, kung walang buntis sa pamilya nyo, ito ay pagsilang ng proyekto na magtatagumpay. Scorpio. Sa mga Scorpio dyan na walang asawa, single, at walang buntis sa pamilya nila. Ayan. Kung meron kang proyekto na ginagawa, Scorpio. Ay, bakit Scorpio <laughs> mabanggit ko? Baka Scorpio siya, no? Ayan, water sign. Kung meron kang, uh, kung meron kayong proyekto na ginagawa, water sign. Nabanggit ko ang Scorpio. Mukhang si Scorpio itong binabasahan ko. Mukhang buntis si Scorpio, no? Kung hin, uh, kung wala nga buntis sa pamilya nyo, ingat ka, baka mabuntis ka. Ayan, at makabuntis ka. Ah, uh, water sign na yun. Babanggitin ko sana Scorpio eh. <laughs> Kung walang buntis, walang magsisilang ng sanggol sa June ten to June sixteen, water sign, ito nga ay pagsilang ng proyekto. Kung meron kang tinatayong negosyo, meron kang negosyo, proyekto o ginagawa, pinagtatrabahuhan, maganda ang resulta niyan, water sign. Kung walang buntis. Dito, meron kang karelasyon o may tao dito. Water sign ang nagtataksil sa kanyang karelasyon. Ayan, nagbabalak pa lang ito o maaaring nangyayari na. Pwedeng ikaw ang tinutukoy, water sign, o itong Capricorn, Virgo, Taurus, babae. Kung meron kang kilala, water sign na Capricorn, Virgo, Taurus, maaaring siya yung nagbabalak magtaksil sa kanyang karelasyon. Kung karelasyon mo yan, maaaring nagbabalak yang pagtaksilan ka. Water sign. Ayan o. Two of spades. Pagtataksil ito eh. Nagbabalak siya o baka pinagtaksilan ka na. Ayan.
At maaari kayong magkahiwalay nang dahil sa kanyang panglilinlang. Maaaring nililin, nililinlang ka nito. At maaaring ito'y nagsisinungaling, ano? Nagtatakip, pinagtatakpan niya yung kanyang pagtataksil. Pero kung mabuking mo yan, maaari kayong magkahiwalay. Dito, Nine of Clubs. Maaari makapag-asawa ka ng mayaman kung single ka. Water sign. O baka naman, asawa mo mayaman. Maaari din na may tao rito ang makakatanggap ng mana sa kanyang kamag-anak o may magbibigay sa kanya ng pera. May tao rito ang makakatanggap ng pera. Kung pera ito, kung patungkol sa pera. Pwedeng ikaw, water sign, o itong Capricorn, Virgo, Taurus na babae ang maaaring makatanggap ng pera. Kung ito naman ay tataya sa loto o games, maaari siyang manalo. Kung ito naman ay may negosyo, may pag-angat niya sa negosyo niya. Ayan. Bahala na kayong makaresonate o hindi. Bahala na kayong mag-connect ha. Basta iniisa-isa ko lang tong baraha na to. Dito, may tao dito ang may pabago-bago ng feelings sa kanyang karelasyon, water sign. Pwedeng ikaw o ikaw nga. O maaaring karelasyon mo, water sign, pabago-bago ng feelings. Mahal ka niya kapag nandyan siya. Pero kapag malayo yan sa'yo, iba ang mahal niya. Merong iba. Sabi ko rin, sabi ko nga dito, may buntis dito. Oh. Kung may buntis sa, sa inyo o sa pamilya nyo, yan, maaaring siyang tinutukoy. Ha? May pabago-bago ng feelings sa kanyang asawa, boyfriend. Itong buntis na ito. Water sign. Kung yan ay karelasyon mo, water sign, itong buntis na ito, may pabago-bago ng feelings sa'yo. Pwede mo i-reverse, baka naman ikaw yung may pabago-bago ng feelings sa kanya. Minsan mahal ka niya, minsan hindi. Parang nag-aalinlangan siya. Mag-ingat sa taong naninibugho sa galit. Water sign. May tao rito ang naninibugho sa galit. Mag-ingat ka, water sign.
Galit ang taong ito. Maaaring ang taong ito ay makagawa ng bagay na ikasisira mo. Maaaring siraan ka nito sa June ten to June sixteen, water sign. Ito, itong taong ito ay may masamang intention sa'yo. Ayan, masama na intention niya. Nagbabalak na ng hindi maganda. Mag-ingat ka sa taong yan. Kung sino man yan na maaaring manibugo sa galit, maaaring makaaway mo. Water sign. Dito kung magka-problema ka, nandyan lang iyong kapartner o iyong karelasyon na palagi nakasuporta sa'yo. Maaaring magkaroon nga ng away, ano. O may tao to, may tao rito ang nagseselos. Water sign. Maaaring third party. May third party ba? O ikaw yung third party? O yung karelasyon mo yung third party? Kung hindi naman, kung meron kang asawa, maaaring may third party dito. Ayan, may third party. Three of spades. May babae o may lalaki yung karelasyon nyo. O baka naman ikaw yung may iba. Water sign. Bahala na kayo makaresonate. Marami po ang Scorpio, Pisces at Cancer. Ayan. Bahala na kayo tamaan o hindi. Ayan, yan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin ang ganap sa mga water sign. Ano pa ang ganap sa mga water sign sa June ten hanggang June sixteen? Ganap sa mga water sign. Mayroon tatlo dito ang magkakaproblema. May hadlang kasi rito eh. Water sign. May hadlang dito. Pwedeng ikaw yung humadlang o itong tatlong itong hahadlang sa'yo. Water sign. May tatlo ritong tao. Ayan o, hadlang ito. Hadlang, hahadlangan ka. Water sign sa mga binabalak mong gawin, gusto mong gawin. Sa June ten hanggang June sixteen, hadlang ito. Pwedeng ito ay siraan ka. O i-chismis ka, magkalat ng chismis. Water sign, siya sa, ano, sa June ten to June sixteen.
Maaaring itong tatlong ito. Capricorn, Virgo, Taurus lalaki. Capricorn, Virgo, Taurus na babae o lalaki na bata sa'yo. At isang Libra, Aquarius o Gemini lalaki, water sign, ang maaaring humadlang sa'yo. Maaari din naman na ikaw yung humadlang sa kanilang tatlo. Ayan, ni-reverse ko lang. Bahala ka na makaresonate. Dito, asawa. Asawa ang maaaring humadlang. Asawa ito. Maaaring magkaroon ng ano, problema nga, ano, oo. Kung may binabalak gawin ng taong ito, o kung sino man yung may binabalak ditong gawin o gustong gawin, mukhang hindi niya magagawa kasi nga may hadlang eh. May hadlang dito. Maaaring itong tatlong itong hadlang. O sila yung hahadlangan mo, water sign. Ito, meaning nito, uh, favorable long-term of uh, favorable long-term preposition or second chance, particularly in economical sense, water sign. Dito, meron ditong water sign. Lalaki ito. Scorpio, Pisces o Cancer, lalaki. Pwedeng ito ay tatay mo. Pwedeng ikaw ito. Kung ikaw ito, ayan, kino-confirm niya na ikaw ito. Pero kung hindi ikaw ito, meron ditong pareho mo ng zodiac sign. Pwedeng Scorpio, Pisces o Cancer. Ayan, lalaki. Ang maaaring makatanggap ng pera. O yan, kung ikaw ito, ayan, maaaring makatanggap ka ng pera na hindi mo inaasahan. Water sign sa June ten hanggang June sixteen na manggagaling sa kamag-anak mo o saan pa yan, o kung saan pa yan galing. Maaari din naman ng meaning nito ay maaari kang yumaman sa June ten to June sixteen kung single ka. Ayan. <clears throat> Water sign. <clears throat> O baka asawa mo mayaman kung meron kang asawa. O ano man dahilan na pwede mo ikayaman. Maaari ka daw yumaman eh. Ayan. Try mo, try mo tumaya sa loto. O baka manalo ka. Kung meron ka naman negosyo, may pag-unlad sa negosyo mo. Dito, Magkakaproblema. Magkakaproblema ka. Water sign. O itong Libra, Aquarius o Gemini na babae o lalaki na bata sa'yo. Problema yan na magkakaproblema rito. Magkakaano, mapa-, hindi ko kung away yan o ano. Basta may tao rito ang hadlang at magkakaproblema. Dahil may tao magbibigay rito ng problema. Ayan. Pwedeng ikaw, water sign, o itong tatlong ito ang hadlangan ka at magbigay sa'yo ng problema sa June ten to June sixteen. Tatlong tao yan, oh. Water sign. Dito, two of spades, may tao rito ang nagtaksil o magtataksil sa kanyang karelasyon. Maaari siya yung humadlang. Ah, bahala na. Bahala na kayo. Ayan. Inisa-isa ko na lang tong card. May two of spades dito. Meron siyang karelasyon ang nagbabalak magtaksil o ito ay nagtataksil na sa kanyang karelasyon. Nagloloko ito. Kumbaga, meron itong nilalandi o meron itong iba. Ayan, mukhang hindi alam ng karelasyon niya na ito ay nagloloko. Pwedeng ikaw, water sign. Kung hindi ikaw yan, maaaring isang uh, Libra, Aquarius o Gemini, bata sa'yo. Babae o lalaki. Ayan. Kung mabuking yan, maaari kayong magkahiwalay. Ayan, kung sino man yang nagloloko rito. Nagtataksil. Ano te, nililinlang niya yung karelasyon niya eh. Nagsisinungaling siya, magaling magsinungaling. Mapanlinlang, hindi nahahalata ng karelasyon niya na nagloloko siya. Mapanglinlang. Ayan, bahala na kayo makaresonate yan o hindi. Pwedeng ikaw yung tinutukoy o yung karelasyon mo. Water sign. Alamin natin yung outcome sa mga water sign sa June ten hanggang June sixteen. Ano po yung outcome sa mga water sign sa June ten hanggang June sixteen? Ano po yung outcome?
May tao rito ang maninibugo sa galit. Water sign. Pwede yung karelasyon mo o ikaw. Galit ang taong ito. Maaaring ang dahilan ng galit ay selos o kung ano pang dahilan yan ng galit niya. Galit ang taong ito at maaaring siraan ka kung hindi ikaw ito. Water sign. May naninibugo sa galit to at maaaring siraan ka. Ayan, inulit-ulit ko pa. <laughs> Ang taong ito ay may masamang intensyon. Ayan, baka makagawa ito ng bagay na ikasisira mo nga sa iba. Baka mapahamak ka ng dahil sa taong ito. Water sign. Dito, baka maganap yan sa party o birthday party na magaganap. May taong magsiselos dito, maninibugo sa galit. Water sign. Kasi dito may ano eh, maaari kang maimbitahan sa party o birthday party, kasiyahan, pagdiriwang na ikasasaya mo. At may tao rito maninibugo sa galit. Baka ito ay, baka hindi paya, baka hindi ka payagan, kaya ganun. O maaaring maganap yan mismo doon sa party. May taong, maaari baka may makaaway ka dyan. Kasi may tao rito naninibugo sa galit. Pwede ikaw ah. O may tao nga dito ang gagawa niyan sa'yo. Maaari ka rin ma- makatanggap ng regalo o ikaw yung magregalo. Maaari din na maimbitahan ka nga, ayan. O ikaw yung mag-imbita sa kanila. Maaari sa party o birthday party yan. Dito, kung meron kang negosyo, may paglago. Kung wala kang negosyo, nagbabalak ka magtayo ng negosyo, magtatagumpay ka, water sign. Kung meron kang trabaho, maaari kang ma-promote o dagdagan niya sahod mo. Uh, kung wala ka namang pera, lalo na pang puhunan, pang tayo ng negosyo, ayan, mayroong magbibigay sa'yo. Pwede yung kaibigan mo o galing sa kamag-anak mo. Maaari din na makabayad ka na ng utang mo. Water sign, sa, sa June ten to June sixteen. Ayan. Yan po ang ganap sa inyo, mga water sign. Maraming salamat po. Ay, ito pa pala, no? Ito, maaari ito ay Aries, Leo, Sagittarius na, na bata sa'yo, babae o lalaki. Ayan. Maaaring siya tinutukoy ng Six of Clubs. O maaaring kung may utang yan sa'yo, maaaring o ikaw yung, baka naman ikaw yung umutang. Ayan, maaaring makabayad ka na sa kanya. Ah, uh, water sign.
Kung siya naman ay may negosyo, ayan, may pag-angat sa negosyo niya sa June ten to June sixteen. Ayan. Maaari din na kung mangailangan ka nga ng pera o pampuhunan, maring-maring siya makatulong sa'yo itong Aries, Leo, Sagittarius na bata sa'yo. Water sign. Babae o lalaki ang gender. Ayan, yan po ang ganap sa inyo, mga water sign, sa June ten hanggang June sixteen. Maraming salamat po guys.